Oh.
Hello mga lakatsero!
<laughs>
Ayun na, inano natin yung motor natin, nagpapalya. Nagpapalya yung motor natin.
Bakit naman nagpapalya?
Grounded mga boss.
Grounded.
Diretso yung tag-ulan na yan eh.
Ay, dapat yan, Buloy, diretso na natin sa junk shop.
Oh my God! Wow!
Ay, wag.
Cardel.
Wala tayong magagamit mga kaday sir. Wala tayong magagamit.
<laughs> Wala, hindi tayo makapag-vlog, mga kalakwatsero, kasi umulan.
Malakas ang bagyo mga kalwatsero. Paalisin mo natin tong bagyo. Mahirap na magkasakit. Sabi nga nila, kung may right mint ba nito?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Walang taman eh.
Na?
Yung gaya bariyak na yun, di ba tayo nagala bariyak?
Yeah. Ah, utangin muna natin.
<laughs> Yeah, utangin.
<laughs> Utangin na pa lang man eh. Ito daw yung motor ni Diser Unilever.
Palya, palya. Palya to.
Tag-ulan kasi.
Diretso na ulan.
Dito kami ngayon, C D. Dadalawa lang kami, mga ka-idol.
Gaya mo mga idol. Pag may mga next video kami, suportahan nyo na lang kami.
Oh my God! Wow!
Medyo ano na kasi, umuulan kaya hindi pa kami makapag-upload ng magandang video. Yun oh.
Yay!
Yeah.
Hindi pa ba naglalamig? It's raining in Alaminos, hindi pa ba naglalamig?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Tag-ulan. Yan, nagjaman na ano ni.
Ne.
Ay, si... <laughs> Tan, may bakante pa ba? <laughs>
Ay, ni ka? Ni Pakpak.
An. Anan.
Ano?
Sure win. May bakante pa ba? Wala pa. Taba-taba.
So mga kalawatsero, papasok na kami.
Ah, kami dito.
Ha? Yan o, yung deliver ni O R C.
<laughs>
<laughs> Parang walang ulan lang ah.
Ito ang mga buhay ng Diser. Mula nung araw, papasok pa rin kami.
Oh my God! Wow!
Huwag lang si Century, tapos na talaga eh.
Buhay ng Diser. Pumasok, lumabas. Kung wala lang.
Papasok na naman.
Ito na kami, mga kalawatsero.